Magandang, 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 magandang umaga po sa lahat, guys. Ako po ngayong araw na ito, guys, ay babalik ako dun sa kagubatan, guys, para manguha ng saging, guys, dahil alam ko sa sarili ko na patay na naman ako nito dahil wala nang pagkain yung mga manok, guys. Kaya itatry ko ngayon kumuha ng saging dito sa gitna ng kagubatan, guys. At ngayon, guys, dumating na ako dito, guys. Dumating na ako sa lugar kung saan ako masaya. Yung nanay naman eh. Pero sige lang, guys, padayon lang ta. Padayon lang ta sa ato ginabuhat adlaw-adlaw, guys, eh. Kaluyan guys ta sa Ginoo, sigurado makapalit ang tagbugasan. Mao naman eh. Pero paningkamutan gyapon nako ug moabot man ang sitwasyon na makapundar na ko, guys, di na ako kalimtan ang kinabuhi na ingon ani, guys, dahil alam ko sa sarili ko kung saan ako nanggaling at babalik at babalik ako sa pinanggalingan kung meron mang sitwasyon makapagpapaligaya sa akin, sigurado na natin malalaman yung tunay na buhay. Pero sa ngayon, guys, papakita ko sa inyo yung tunay na buhay ko dito sa isla ng Cebu, guys, dahil ngayon lang ako naka-experience nito, guys, kung di bumalik ang mga magulang ko dito sa isla, di talaga ako makaka-experience ng ganitong buhay, guys. Pasalamat na lang ako, guys, dahil may naipakita ko na sa inyo yung tunay na ako. Dahil kung noon isa akong basagulero, pero pagdating dito sa Camotes, bumait yung ulo dahil di na pwedeng magbasagulo dahil mahirap, mahirap dito sa isla mamuhay kung hindi ka gagalaw. Kaya ngayon nakikita niyo naman siguro yung dinadala ko saging yan, guys. Saging ibibenta natin sa tindahan, guys, para makabili tayo ng pagkain ng mga manok.
Maraming salamat guys sa panonood, sa walang sawang pagsuporta sa mga video content ko guys. Di ko ito magagawa guys kung wala kayo. Maraming salamat. Stay put muna tayo dito guys kay pagod na pagod tayo. Yan nga pala yung saging guys. Asa? Akin eh. Asa man? Uwi na tayo ngayon guys. Dahil nakuha na natin yung saging guys. Saging guys. Alin, alin guys. Ibalik na to. Lahog guys. Lahog sa manok. Mao naman. Tinitang guys. Huwag kayong mag-alala sa akin guys dahil okay, okay lang ako guys. Kung nahihirapan na kayo sa pagtingin ng mga video ko, support lang kayo guys dahil andito na ako sa bintahan ng saging guys. Maraming salamat sa panonood.